Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila'y may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay palagi po kayo malakas, maligaya, at malayo sa sakit sa araw-araw. At sana po ay magpursige po kayong manalangin sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat para gabayan po kayo sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. At saan man kayo naroon sa apat ng sulok ng mundo, sana po ay ligtas po kayo sa lahat ng iyong ginagawa sa araw-araw at palagi po kayong gabayan ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa inyong mga ginagawa. At sana po ipagkaloob po sa inyo ang mga kasaganaan sa buhay na inyong inaasam at mga pinapangarap sa buhay. At huwag po kayo makalimot pong magdasal bago matulog pagkagising sa umaga po. Yan lamang po Hiwaga ng Pangasinan. At sa mga baguhan po nga ngayon lamang po nakatuklas ng aking maliit na channel po, Hiwaga ng Pangasinan, ay paki-subscribe po, pakitulong po, paki-like and share po. Ang isi-share ko po sa inyo ay napaka-importante po ito na poder po, napakalakas na poder, makapangyarihan poder po. Sana po ay gamitin nyo po ito kahit pangkalahatan po na poder po ito na aking pagkakaloob po sa inyo. Dito nyo lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan po. Napakalakas pong poder po ito. Sana po unawaan nyo po at paki-screenshot po para magamit nyo po. Pangkalatang poder po ito na magagamit po kung manggagamot po kayo, kahit saan po kayo, pang protection din po, pangkalahatan po sa lakad po ito. Kahit saan man kayo pumunta ay dapat po ma-memorize nyo po ito. Narito po. Yan po, napakalakas pong poder po ito na ibabahagi po sa inyo. Bago pong lahat po ay maglinis muna tayo ng sarili po. Ang ibig kong sabihin maglinis ng sarili po ay Anima Christi po. Tatlong beses po Anima Christi po. Yun ang pampalinis ng ating ginawang kasalanan po, Anima Christi po. Para kumasi po sa atin ang babanggitin po nating makapangyarihang poder po. Ito rin po ay subok na subok ko na pong ginagamit po ito sa panggagamot po. At lahat ng lakad ko po ay inuusal ko po ito na aking dinadasal po sa araw-araw bago matulog po.
Magdasal ng tatlong Anima Christi po at isunod po yung Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. At isunod po yung panalangin po at orasyon po. Narito po ang panalangin po. Diyos na makagila-gilagilas, gilalas, Diyos na kabagsik-bagsik, Hari ng lahat ng mga hari, Diyos ng lahat ng mga Diyos, Panginoon ng lahat ng mga Panginoon. Eloi, Elohim, Guimpas, Irup, Iropas, Sigit, Lamurok Milam, Satur Aripo, Tinit Pirarutas, Bamba Umbim, Aeterno, Tetragrammaton, C.E. David, Alleluia, Marup, Siraktim, Tuotim, Namin, Agnus Dei, Likap, Ox, X, CX, Ox, X, Libirami, Elohim Mayor, Dios, Metam, Dios, Mekam, Dios, Matam, Bakmamitam, Maumpamaim, Ligsak, Rotas, Maria E. Joseph, Solomon, Isaac. At ito po yung kasunod po, Jacob, Moises, Juan, Mateo, Marcos, Lucas, Pedro, Judas, Pablo, Apocalypse, Siete, Virtudes, Dignum, Magnum, Imperatriz, Benedicti, Adonai di Infinito Dios. Susi po, Yeshua, Hamasiyak, Emmanuel, Salvador del Mundo, Christum, Amen. At i po sa dibdib ng pakrus po. Yan po. Ito po yung napaka-importante po ito na poder po, na malakas pong poder po. Kaya sana po ay gamitin nyo po sa kabutihan po, wag sa kasamaan po. Ulitin ko po naman po para mako nyo po. Para po. Magdasal ng isang Ama Namin tatlong beses po at isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. Ulitin ko po ulit para yung mga hindi po nakaabot po, pagbasa po ay ma-share ko po sa kanila. Screenshot nyo lamang po. Maraming salamat po. Diyos na kagila-gila-gilalas, Diyos na kabagsik-bagsik, Hari ng lahat ng mga hari, Diyos ng lahat ng mga Diyos, Panginoon lahat ng mga Panginoon. Eloi, Elohim, Guimpas, Irup, Iropa, Sigit, Lamurok Milam, Satur, Aripo, Tinit Pirarutas, Bamba Umbim, A Eterno, Tetragrammaton, C.E. David, Alleluia, Marup, Siraktim, Tuotim, Namin, Agnus Dei, Likap, Ox, X, CX, Ox, S, Liberami, Elohim, Mayor Dios, Mitam Dios, Mekam Dios, Matam, Makmamitam, Maumpamaim, Ligsak, Rotas, Maria E. Joseph, Solomon, Isaac.
At ito po yung kasunod po. Jacob, Moises, Juan, Mateo, Marcos, Lucas, Pedro, Judas, Pablo, Apocalypse, City, Virtudes, Dignum, Magnum, Imperatriz, Benedicti, Adonai Di, Infinito Diyos. At susi po, Yeshua, Hamasiak, Emmanuel, Salvador del Mundo, Christum, Amen. Ipo sa dibdib, pa-cross po ng tatlong beses po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ito yung napaka-importante po kaya sinishare ko po sa inyo. Napamahal na po kayo sa akin kaya isishare ko po lahat po ang aking makakaya po para may magamit po kayong poder po, napakalakas pong poder po. Yan po. I-screenshot nyo lamang po, ma'am, sir. Yan po. Ano po ito. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.